Sa videong ito, ay ituturo ko kung paano mag-cash in ng ating Palawan Pay sa Palawan Pawnshop.
Let's go.
Una, syempre kailangan natin pumunta sa pinakamalapit na Palawan Pawnshop sa ating lugar, na available ang Palawan Pay. Pangalawa, sasabihin natin sa guard or sa teller na magpapa-cash in tayo sa Palawan Pay. Pangatlo, bibigyan nila tayo ng Palawan Pay Cash in Slip. Dito sa slip ng Palawan Pay, lalagyan natin ng check ang cash in. Sunod na natin isusulat ang date. Isusulat na rin natin ang ating last name. Kasunod ang ating first name at middle name. Dito sa registered mobile number, isusulat na natin dito ang ating cellphone number na nakaregister sa ating Palawan Pay. Ilagay na rin natin dito ang amount na ating ika-cash in. At panghuli, isusulat ulit natin dito ang ating buong pangalan, kasabay ng ating pirma. After natin makapag-fill out ng slip, iabot na natin ito sa teller, kasama ng ating perang pambayad. At pagkatapos, ipaprocess na ng teller ang ating kinash in. At hintayin na lang natin na pumasok ang pera sa ating Palawan Pay account. Makaka-receive ka ng text message bilang confirmation na pumasok na ang pera sa iyong Palawan Pay account. Makikita nga rin natin dito na as of now, ay libre pa din sa kanila ang cash in. At bago pala tayo umalis sa Palawan Pawnshop, buksan muna natin ang ating Palawan Pay app. Para makasigurado tayo na pumasok talaga ang pera sa ating account. At yun lang, sana nakatulong. Please subscribe.